Kamustahin ko lang, ano, ah, kamusta po yung pag-iikot? Kamusta po yung ah, pinsala na inabot ng, ah, bag, ng bagyo at ng lindol? Kasi way back twenty twenty-three, yung bagyong si, eh, si Egay, yung Doksuri, ang tawag, ang tawag sa international name, umabot po ng tatlong bilyon yung pinsala nito eh. Eh dito ho ba sa katatapos lamang na sunod-sunod ding bagyo at may lindol pa, magkano po yung mga pinsala, ano-ano po yung mga naapektuhan?
Ay medyo naparami nga, uh, Kahiro, ano? Pero ang uh, wala pa kaming final na ano, final na na uh, amount, ano, kasi nagkakasunod nga. Pero kahapon magkasama kami ni uh, Secretary Vince uh, Dizon ng uh, D P W H, ano?
Hmm.
At uh, umiikot po kami, uh, nag-inspect po kami dahil uh, tinitingnan natin kung saan kami pwedeng uh, magtulungan at uh, nag-inspection po kami sa Cagayan. Ay tuwang-tuwa siya, no? Ngayon lang siya nakakita <laughs> ng ako din tuwang-tuwa. Ngayon, do, ngayon lang kami nakakita ng talaga napakagandang flood control. Sabi niya, ito sana flood control na makakatulong sa N I A.
Oh.
So, uh, ang ibig ko lang pong sabihin ay uh, uh, magtutulungan na po ang D P W H at uh, N I A uh, para po sa ating um, pagbibigay ng ano ng uh, tamang irigasyon at flood control sa ating mga kababayan.
Na, ano kayo? Anong lugar yung tinutukoy niyo yan? Nasaan kayong probinsya niyan?
Yung uh, Union Dam sa Claveria, Cagayan, ano po, kasi tinignan ni Secretary Vince yung uh, nasirang tulay sa Allacapan kahapon.
Ah. Hmm.
Tapos uh, pumunta rin kami ng uh, Claveria, Cagayan para tignan yung uh, flood control projects doon at uh, nagulat kaming dalawa, no? Napakaganda ng mga nakita namin mga projects.